Hello, walang hiya. Wala na akong hiyang mag-unboxing tayo. Saan yung aking gunting? Where's the gunting? <laughs> Yung gunting nasa harap ko na, hindi pa nakita. Hayop na yan. Apat ng mata.
Apat na talaga.
Oops.
Ay.
Social. Oros.
Oros.
<laughs> Ortega. Oros. Oros. Make life more beautiful.
Yes.
Hindi ba handsome? Handsome na lang. Dan, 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 dan. Okay na ako na makakita. Ay, naka-plastic. Sorry. Naka-plastic pala siya. Ang bigat!
Uy, watch.
Oo. Mabuti pa ang orasan, nabibigyan ka ng oras.
<laughs> Move!
<laughs> Mabuti pa ang orasan, nakakapagbigay ng oras. 8. Oh my God, it's so, ano pala siya, maliit. So, kailangan natin siyang i-adjust.
Kasya yan.
Hindi kasya ako. <laughs> Hindi ka.
Malaki.
Payat na ako.
Malaki. Pa-adjust yan.
Ah, ere, adjust. Kailangan natin tanggalin. Kaso,
May pang-adjust na yun.
ere, may pagtanggal ng ano.
Ayun.
Ito siya, water made in, oh, made in China.
<laughs>
Buti nga hindi made in Taiwan eh. Dali lang yung ating orasan. 8, 8, 8, 8,
13.
8, 13. Ganito siya. Ang cute niya. Sana hindi siya blurred. So, i-adjust natin siya. Tunay nga naman ano, buti pang oras na nabibigyan ka ng oras. Ay, ang tao hindi ka man lang mabigyan ng oras. Try natin plastic. There you are. So, ito natin dito. Ay, galing. Ano naman nakakabit? Wala naman. Ah, ito. Maitim lang. Maitim. Maitim. Maitim lahat. Kasi pati na. Maitim lahat. Hindi ko nakita.
Hindi nakita. Saan din? Eh, tinatawag siya araw eh.
Bakit ba yun?
Dito? Wala nga. Ano, ito ito? Ito.
Hindi. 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 Ang liit naman. Nakadash.
Ano yung natin?
Disassemble by
Ito, ano siya? Ito nakapin siya. Kaso ano yung tatanggalin din? Eh, wala naman. Wala naman.
Walang butas yan.
Wala naman ito. Ang pwede pa naman. Iba dati pala. Kami naman kami yung araw. Pero sa kabila, wala din. Yung araw, nakalagay. Wala naman nakalagay.
Oh, nakalagay.
Nakaw, napak.
Nakaw, nakaw, boxing nakaw.
Akala ko nakarating. Wala eh. Duldul wala rin. Dito sa kabila, ganun din. Subukan mo kung ano yung mabubutan namin dito. Hinahanap niya. Wala, dito nakalakan siya.
Dito, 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 dito.
Ito, eh, syempre, pasok yan. Kasi meron na ano. Ano natin? Ito yung natin,
Uy, nakaw.
Kaya, haro, haro, haro.
Wala ba?
Ano nga, martilyo?
Hindi, hindi ganito. Ito naman hindi. Kasi maganda tayo.
Ang wala nga eh. Bakit kaya? Dapat ba dapat dito lang sa gilid, yung ano niyo? Yung mga screw niya. Eh, kung puputulin ko naman ito. Ang kaya nga eh.
Ang
Kailangan ko pala mag-google. Google ko. What's ring ito?
Tapos ako, I realized that kahit anong mangyari, hindi ko sa 21 responsibilidad.
Hindi naman alam.
Biglang bumagsak ang negosyo natin.
Bigat pala.